Ba't walang sounds?
Video mo ito, dami. Oh, taas ng tinambak dito, oh. No?
Hindi na ito baha-bahain. Hindi na babahain. Tambak nga eh. Oh. Saan tayo?
Olalia Road.
Saan?
Nasa Olalia Road tayo.
Na Antipolo?
Ah. Kaya pala nung nakaraan, bago ko umano to, yung radyo, humihina rin ang radyo. Nawawala yung boses. Yung pala, hindi na halos gumagana yung regulator.
Ilang taon daw bago masira ulit?
Depende na. Depende sa mga pyesa. Yung na mga maximum 3 years, 4 years.
Ba't pa tayo lumiko?
U-turn, oo. Nag-U-turn na tayo. Eh, bawal mag-U-turn. Mahuli pa tayo. Ang sarap, video mo, grabe, oh. <laughs> Ito tayo kakain. Kain muna tayo.
Sige.
Kasi sabi ko, grabe naman. Ito, parang
Ah, sa Mang Inasal na lang.
na doon eh, yung ano lang, ayoko lang ng mga tabi-tabi lang.
Eh, ayoko nun.
Pero nauwi tayo. Kasi ano ko po lang ang pera. Wala na kamenos.
Ano yun? Saan na tayo?
Dito kami sa Antipolo at doon <laughs> maligo tayo. Pababa na po kami na galing kami ng ano, Olalia, mga brother. Kay Sir Pico, doon lang naman sa kanto. Pinagawa ko tong Bajaj ko. Eh, naglolobat yung battery. Ang diferensya pala, regulator. Kaya pala nawawala, lolobat yung battery.
Hindi siya nakakarga ng kuryente. Okay naman, gawa na siya.
Ay, hindi na pwede yung luma.
Hindi na, sira na yun eh. Sabi nga niya, yung mekaniko, sir, pag yan nag-zero, wala na, hindi na mapapaandar yung bajaj. Kanina, di ba, minamano-mano.
Oo.
Ngayon, wala na. Pwede na agad. Mga suman, no, bili kayo, kasoy.
Bili ka.
Bili kayo suman, kasoy.
Kaya nga bili ka.
Ay,
Gusto ko yung suman na malagkit, Magno.
ano yan?
Ayun o.
Ay, sa palengke na lang, mahal dyan eh. Yung may parang balot ng dahon ng saging, anong ano? Dahon ng nyog, buko. Lalim nito. Mga kabajaj, mga kabajaj, oh, dami.
Ganda ng village nila, nabasa mo. Bankers. Mga taga-bangko, no?
Mabuti may pera. May sira eh, nagagawa agad.
Tama. Tama, ito gagamitin kong panghatid kay Mylene mamaya. Let's go.
Saan daw?
Tama ka, dyan lang. Ayun, kakagulo mga aso eh. Ano ba tayo simbahan?
Sige.
Ha?
Sige.
Ha?
Sige.
Manalangin tayo. Manalangin tayo. Yung Maximo, ang laki, eh, no? Parang copycat niya eh.
Okay na, wala nang sira.
Okay na.
All goods na.
All good na.
Ay, gamitin niyo bukas si Miguel ito?
Oo, ito na. Testingin lang.
Saan ba kayo pupunta?
Marilaque.
Hindi kayo maliligo?
Pupunta muna kami ng ano, Reina Rica. Tapos maghahanap po kami ng kakawayan o kaya Lola 7. Ma, daan na tayo palengke ngayon, ma.
Bakit?
Paano pa ba? Ano bukas? Bigyan ka ng pera. Nasa 700.
Oo, ah, pera ko rin yan ah.
Para matesting bukas to.
Saan na tayo, Magno?
Antipolo pa rin.